Hi everyone! Welcome to Mommiee ELLA'S VLOG! Good day, mga kabahay! Ganito rin po ba ang kulay ng mga furniture nyo sa inyong tahanan? Yung mga light color, like beige, gray, cream, basta yung color na light. So, ganito rin po kasi yung napili kong kulay para dito sa aking bagong sopa. So, nagpagawa nga po tayo ng bagong sopa at ngayon ko nga lang po ito mai-flex. So, dahil po gusto kong ingatan ang aking sopa, dahil po ito ay siguro pang lima ko ng set ng sopa, <laughs> eh medyo nagsasawa na nga rin akong palit na kapalit. So, ayan po, tingnan nyo, kulay light gray po siya. So, bumili po ako ng pang-cover dyan. Yan po, yung parang, kung itatype nyo po kasi ito sa Lazada is comforter dapat para lumabas po siya. So, yan po yung aking nabili. It's two-way po kasi reversible. Kita nyo naman po yung pinakaunahan niya talaga is color pink. So, yung ginamit po natin dito, mga kabahay, ay kulay puti or cream yung likod niya. Actually, nauna kong bilhin ito, yung una is noon pa, parang last year. Tapos nung nagpagawa nga ho ako ng sopa na L-type, eh sabi ko, naku, baka masyadong madumihan agad kasi pataas-taas yung paa ng anak ko. At hindi lang yung anak ko, pati pala kami. Lagi nakataas yung paa every time na uupo kami dito, tatambay or magvi-videoke. So ayun na nga, mga kabahay, para naman maprotektahan po natin ang ating mga sopa, dahil ang sopa po natin or ang ating mga furniture ay isa rin pong investment. Kasi kailangan pong tumagal ito, di ba? Syempre, nag-ipon po tayo ng pera para makabili nito. Dapat po nating ingatan. So mga kabahay, nag-order ulit po ako ng another set ng comforter na ito. So nabili ko po ito sa may Lazada. Dati po talaga is nabili ko to ng 800 pesos. Pero ngayon, mga kabahay, tiningnan ko yung updated nilang price. Siguro sale sila or whatever. Check nyo na rin po kung gusto nyo rin mag-avail. Parang nasa 449 lang po, king size na, mga kabahay. So, kung gusto nyo talagang bumili din, is i-click nyo na yung lalagay kong link dyan, mga kabahay. So, isa po itong tip para po maiwasan ng ating sopa na madumihan kaagad is lagyan po natin ng cover na ganito. Two-way po siya. Marami po siyang available color and size. Meron po siyang pang double, queen, and king. So, bakit po ganun yung mga size niya? Kasi po, ito po talaga is comforter. So, ginamit ko lang po talaga siya na pang sopa. So, mga kabahay, para ma-avail nyo po yan, ipindutin nyo na yung link dito sa aking wall. So, maraming salamat at isa na naman pong tip ang ibinahagi ni Mommiee Ella. Thank you, mga kabahay!